Mga kababayan, papunta kami sa sakahan, sa palayan ni Nanay Lorna. Doon kami dadaan pa uwi. Pag video na Marimar.
Buwan. Ay, manakpanit daan. No, uli kayo.
<laughs>
Guys, bagnot kayo.
Paano kayo? <laughs>
Perting bagnot ta.
Ah, madaan mo din na. <laughs>
Dili man ang da.
Mga kababayan, parang niligaw tayo ni Nanay Lorna. Oh.
Dili diri oh, sa bago na oh.
Ay, so, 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 so,
Wa na gyud bagnot na.
Tingnan niyo si Nanay mga kababayan, oh. Nagpaalang kahit napaka
Sino ang daan ang bagnot na.
<laughs> hulog ni ron.
Do na mabono sa sisdaan. Di pa sa baybayan sa puwan. Oro.
Ang tagi ano.
Huwag na ron.
Ay.
Diri sa mo agi.
<laughs>
<laughs>
Yahay ni mo diha oy, nagtindog-tindog ra ka.
Ah, dili na kahoy.
Naka-jogger pa.
May
Sama tao ang maba lugar nako. Oy. Dahil ay mo sa sinigid na sa tunga. Nabonos ni kay bakal na kay ako pada tuwaran.
Dito ninyo inyong hinalay ganina.
Hmm, no ha. Kog kami no do.
ito po yung tigagawa ng daan namin mga kababayan. Si Nanay Lorna. Diri mo tagagi anay?
Oh.
Aw na agi dalan. Grabe si Nanay Lorna mga kababayan, no?
Ay dalan.
Nagpaalang.
Wala kasi siyang ano mga kababayan, butas o boots, buta. Napakasakit naman ng tinik ng ano, kugon.
Ay kinila.
Pero okihan ra siya. Igwa ra mo pingit si nanay makatamak og kugon. <laughs>
Sabi dito ko.
Ito po yung daan mga kababayan papunta doon sa kanyang sakahan, no? Medyo malayo pa yung sakahan ni Nanay Lorna dito.
Nalimot na ko sinilas kay.
Ari am tsinelas.
Naara dito sa balay.
Nanitinail ka pa daw diri ay?
Ah, siniil kay mangko di, di akong gibilin kay layo man.
Masih maguba. <laughs>
Bakit na.
Nalagaan niya na yung kanyang tsinelas, baka masira, hindi niya dinala dito sa sakahan. Ang ganda ng ano.
Dako kakuangon dan duo tunga lihat kakuk bugas.
Ayun na yung mauna mga kababayan.
Ano luar nagsutan.
Para hindi mahirapan si nanay. Nanay Lorna. Napakataas ng damo.
Nanta kuha kuro i i-assist ko ay ko sa atawa
Kawawa po si Nanay Lorna mga kababayan. Kasi nagpaalang siya. So maka masakit yung tinik ng kugon.
Betul.
<laughs>
Betul. <laughs> Nanay, nanay mukan so anay tawag si Ita.
Wala na natiwas.
Dirita sir.
Asa? Asa? Yun mga kababayan, no?
Tama ka, tanaha.
Kawawa po si Nanay Lorna mga kababayan kasi nakapaalang siya.
Amano.
Bibigyan natin si Nanay Lorna ng butas mga kababayan. Hanapan natin ng butas doon. Masakit pa naman yung tinik nitong Damo na ito.
Mhm, okay, palaubog. Mhm, doon na rin kami dulu.
Naman humay ni nanay ni. Ni. Malapit na tayo sa palayan ni Nanay Lorna mga kababayan. So, andyan po yung palayan ni Nanay Lorna sa kabila. Tabi ng ilog.
No, say naman doon ipagda. Atit asa.
Ako yoy!
Ang i. No, ipa parumado at paog-og ang si ayo ya ruo. Kawa pa ni panaw.
Agoy, si Sweetie, wa kauban.
Nang pagkakoy ako boy.
Wege.
Ang iyo ba?
Ni Kuya, gila nanay, wala.
Wala pa dito sa bala.
Pag di daw mo uban ilaha sa daw kuanon.
No, uya iya ko ko
Pagkaunon?
Oh.
ko takon niyo sa tug ako.
Hmm. Okay. Kabuing.
Tuwa ka pa makadungdong sa dalan pa.
Bagnot ito. <clears throat>
Uya, paog ko na paruma ni ma'am to. Karon iya to. Si ayo iya ko dumarin ko panaw. <laughs>
Nga ni si Pritik nga ran taas ra.
Kita nga.
Sweetie.
Prite.
Sweetie.
Oh, sweetie.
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 Sweet. Ah, Sweetie kun kangaran si Sweetie.
Oh yeah.
Uya, uya si Sweetie kun kangaran no og pa ingtog ipanos kanda no papanatano yak ni Sweetie. Para nog duma ube.
<laughs>
Kano Sweetie.
Sweetie. <laughs>
Sweetie.
Sweetie.
Eh?
Sweetie. Sweet. Sweetie.
Sweet.
Sweetie.
Sweetie.
Sweet. Sweetie. Ingano kay Sweetie?
Ay, ay, ito ito ay sweetie.
Natli yung kay Sweetie.
Sweetie.
Apa yung mulakaw sila?
<laughs>
Uya ka na Sweetie. Oh ya cuma yang sungguh-sungguh do.
Du ora ama amak. Darwa asawa. Hmm hmm. Sama-sama na sa ini. Hindi mabolos mo sarang saya. Awa mo.
Okay na na. Kaysa na. Ikaw na, tunok.
Hmm.
Ay, oh, ni ungot din ay. Kapkit.
Dili dili ni gan manlaba.
Dire mo laba?
Oh.
Ah. Laba ligo. Nagatulog di mo diri nay. Aw. Hmm, ayo ulit ag.
Ay.
Ay, na nakuha lagi oh.
Yaga dako.
Naputol man.
Hmm. Nakuan na. Wala na. Ini po dumayan sa kanang akong agaw sige kuan sa ako ah.
Nya.
Hmm.
Wala na sa wala na nihan.
Na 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 ano.
Ano in harvest?
Oh. Pero gamay ra kay. Ako po, oh, ako po wala.
Daot maya.
No, say naman pagpag.
So, dito na kami mga kababayan, no, sa palayan nila Nanay Lorna. Saka sakahan nila. Ay, ang payag na eh.
Diya.
Ah.
Payag sa ako.
Kanay kisa ni payag.
Kanang akong agaw.
Ito po yung payag sa kanyang pinsan. Pinag uh, uuwian nila tuwing nandito sila sa sakahan. Tapos, ang kay Nanay Lorna po mga kababayan, nandito.
Tanawa oh. Amo ang balay luoy kaayo.
Ito po yung bahay ni Nanay dito sa sakahan mga kababayan.
Ya.
Siap ni mais.
Oh, amo ah.
Hmm.
Dire ko to buka adto dito.
Tingnan nyo yung uh, bahay ni Nanay Lorna. Ito po yung pal, uh, maisa nila. Corn. Ito po yung maisa nila Nanay Lorna. Tapos, mo nilang uli, inyong ulian Nanay.
Oh.
Ito po yung bahay ni Nanay Lorna dito sa sakahan mga kababayan. No? Nya magulan diri mamutol adi gaul.
Oh, ito na oh, mutulo ang ulan.
Ha? Ha? Diri ra.
Hmm. Tanawa sa mga palako galon. Di na pud sa tuhod. Maadto sa sulod.
Kuyaw. Ito po yung pinag-uuwian nila Nanay Lorna mga kababayan, no?
Ang kahit sa sinabol.
Pinagpapahingahan tuwing andito sila sa sakahan nila. Tingnan nyo yung hagdanan nila mga kababayan.
Para hindi na yung trapal, yung tin na lang.
Chiring. Di ba?
Mga paanda na One na balay.
Diskarte talaga para.
Kasi gusto ni nanay para pumunta sila dito sa duyan, matulog dito. Kasi man,
Eh, grabe gyud ang kuan sa
Tapos yung tanim ni nanay mga kababayan, ayan. Ito mga kamuti. Meron din siyang palayan dito na hindi pa nagbunga. Ayan sa kabila. Grabe ang laki ng bato mga kababayan, no? Dito tayo sa kahoy. Dito tayo magpahinga. Ah, dito sa kabila.
Nakay ra gani.
Tingnan niyo mga kababayan.
Ato diri an.
Ah.
Kay mag kuan man niya ko ah, mag eleven na. Kami lang.
Yan mga kababayan, no? Ito po yung daan nila papunta sa itaas, yung dinaanan ni Ma'am Aya.
<laughs> May hagdan. Akala ko doon yung daanan. Dito ka agi si sila dito pa agi.
Puntahan natin mga kababayan. Ha? Puntahan natin yung loob mga kababayan. Mo yung latay-latayan rin ay.
Oh.
Ito mga kababayan, no?
Lansang man dito. Basig ma. Pag automatic pud.
Bakit tumatay po? Hindi na mo nay?
Oh, diri pud amo ang kuan.
Biyawa, no? Ito lang yung ano nila nanay mga kababayan, no?
Amo ang banig pud. Oo. Diri pud sininita pud mo ida. Diri na.
Tatay, kamo na tulo dire?
Oh, na naapay buslot. <laughs>
Amo nang dapat dili jud mo permente dire di, kay basa mo sa ulan o mag-ulan.
Ulan gani adi mi gani makatulog.
Mauli jud mo sentro. <laughs>
Layo man pud sa sentro.
Kana lang, no?
Mm.
Kapoy pod subida niya balik na pa sa uma.
Lata na pud. Amo ang gidugo.
Sayang na no, wala na palit og sin nay.
Wala man. May kwarta.
Sayang mapa, mahita ni mapalitan og sin para ma di malata. Kaya
Nanguli pud sila, wa may na kuan
ang trapal na oh, malata man ay.
kaon.
Oh, trapal oh, lata na kayo.
La, la.
Kani ito, padung na pa malata.
Hmm.
Dapat merong ano, yero. Dako pa na imong humay nay. Kana diya.
Kasi na lang kanang diha wa na. Baglot na pud giubrot na sa ilaga.
Likon kani nay. Asa?
Na dito sa
Punta tayo dito mga kababayan, tingnan natin. <laughs> Lukan. Abot ni sa ubos ang humay?
Oh. Dili lang ang na kini lang.
Kini?
Oh, wa na dito sa ubos. Mga kamo.
Kinsa may nagpanday ani dire?
Akong bana.
Ay, si tatay?
Oh.
Mingawa dire no?
Mingaw gyud. Isa ang kanay pud ma, kuan magbalaka ko kung siya ra pud kuan diri kay awa-awa nay tao diri sa duol.
Mugay no.
O si panukulan layo-layo man dito.
Layo kita eh.
Oh. Isa ra pud sila diri.
Mga kababayan no, ito po yung uh, pagpapahingaan nila na ni Lorna tuwing gabi pag andito sila sa sakahan nila.
Kung hindi ka ba ako ganito na na kuan gani. Kuray ka ba ako mga kuwas luoy akay kay mo.
Pero unsa man ni nay? Bongbong?
Kuan kawayan.
Gisalog lang.
Oh. Kani amo ang idubol pud na malapisan man og ulan.
Lata naman.
Oh, lata na. Kini Gamot na.
Mga kababayan, no? Pero ligon pa rin mga kahoy ba?
Mm, bago pa gani gihuwat ng balay.
Ah, bago pa rin eh.
Kanang kuan sa sir Yahiro naa pa among payag diha.
Mo din wala besin. Ato niyan sila Sir Paul. Aham trapita.
Na naay tuod.
Ay kanada.
Uh,
Ito po yung lugar ni Nanay Lorna dito mga kababayan. Sa Kibilog. Medyo uh, malap, medyo malapit lang sa kanila ni Ma'am Aya. Asam tong humay wala wala na harbisan?
sa didto sa tabok, tabok pag tubig.
Kato? Kato? Dako rin no?
Uh, naapay ko didto
Malaki sana yung palayan ni Nanay Lorna doon mga kababayan no? Doon, doon sa uh, tabi ng ilog. Doon banda. Kaso naubos ng mga daga at saka mga at saka mga maya. So, karon ay wala mo maharbis.
Aw, wa na gyud bisag isa ka kuan punuan wa, wa gyud akong narbis kay nahurot og ilaga og maya. Na pasalamat ko pud sa Ginoo giubang ko ni Ma'am Aya. Tabang ko ani.
Ah, oo, dito gani.
Di ako ang oh, ako ang giani gihatag na pud sa ako ah, puno sa akong liyang.
Ay, mo? Ay, okay kayo.
Uh, na, naluoy pud si Ma'am Aya sa ako ah.
<laughs>
Nawa na pud akong maani pud sa akong humayan.
Ah, kawawa talaga mga kababayan, walang na-harvest si Nanay Lorna sa kanyang palayan. So mabuti na lang yung pinatulong siya ni Ma'am Aya sa palayan ni Ma'am Aya, kaya meron siyang na-harvest, pati rin kami. Yung mga nakuha namin, na-harvest namin ay binigay na sa amin. Hindi na kinunan nila ng uh, kahati, kalahati, ano ba? Ano man na, bahin?
Mm. Wa na ibahin na.
O wala na gibahinan.
Naluoy na.
Kadtong na-harvest ni Nanay Lorna, iyahan na to niya. Kadtong na-harvest po nako, ako na po daw. Grabe ang bait talaga ni Ma'am Aya mga kababayan ba?
Naluoy pud si Ma'am Aya.
Makasabi na lang tayo ng sana all. <laughs> So kahit wala kaming palayan, makakatikim kami ng upland rice na bagong harvest, bagong ani.
Tanawa pud ang
Sana nay?
amo ang konsumo pud. <laughs> Oh, kana na lang.
Muna nabilin ay pasok na dahil bisig ko ano nag mananap. So yun po mga kababayan, no, nakapasyal na kayo sa sakahan ni Nanay Lorna sa kanyang kubo. Dito hindi pa natapos. So abangan natin ang pagkatapos ng kubo ni Nanay Lorna. So ngayon mga kababayan, uuwi na tayo. Dito lang matutulog sila Nanay Lorna mga kababayan, no? Sa ilalim ng maitim na trapal.
Mga bakit sa uwi.
Tapos
Bahanap niya.
paglabas mo dito, makikita mo na yung mga kamuti. Branch kamuti.
Pad man.
Hmm. Mo tagat sa tagat kaniyo siya
So yun mga kababayan, no? Maraming salamat po sa inyong lahat at saan tayo pang gadto?
Wato pa daw ta dito.
kay kilo doon kilo ma'am do.
Diya lang daw ta.
Diha lang sa sumpayan ni.
Yun tayo. Puntahan, pasyalan natin yung palayan nila ni Nanay Lorna.
Hanggang doon.
Pag ayaw mo nang dumaan dito mga kababayan, meron pang ibang daanan dito.
Ah, yeah, hanggang dito lang po. <laughs> Ay, saan pala tayo?
<laughs>
Basi ko katong pukakuran.
Ito mga kababayan, no?
Maputol yan. Ano pang mahilos?
Hindi yan mahilos. So, pasyalan natin yung ano. Tayo bang?
Diya lang daw siya.
Ano man? Di ka matanaw dire? Ya, wapo kay dire do, bagnot. <laughs> Isa ning humay na, isa ning klase na eh.
Kuan nang puti pud na kumay.
Puti.
Oh. Ano ko akong gihagbasan pud sa akong bana.
Oh, dito po yung nilinisan nila Nanay Lorna at sa kanyang asa, si tatay.
Mabuang. Eh.
Dili tong gipahurnalan ni Boss Piking Mumbai, no.
Kana oh, iya sa tabo.
Muna diha siya ang ano.
Oh, di ko ano sa Mumbai.
Gihurot nahurot ra sa kuan.
Kamay ko da wa ko gyud nakapalit og medisina.
Maya nahurot.
Nalimot ko gyud ang kuan.
Nahurot sa maya og ilaga.
Ilang.
Yan po mga kababayan, no. Sayang yung palay ni Nanay Lorna. Grabe na nagkahoy din eh.
Sabag ma, mi wa na kan ami pud iya mo.
Ano na karlangan?
Hmm. Kana man pud ang kahoy gipalit kuan Piking Bombay.
Aman.
Kana.
Ah, gipalit na niya?
Oh.
Ay, mo.
Sina ba iya mo na? Isang iya lang.
Ito po yung maisa ni Nanay Lorna mga kababayan, no? At ang kanyang palayan, nandiyan sa kabila, kaso na ubos po ng mga maya at saka mga daga. Yan. So ito na lang maisan yung natira ni Nanay Lorna. <clears throat>
Sa inya magabi kan iya mo na ko na. Ito ko yan sugod sa iraw.
Daruan niyo ra eh.
Oy, yes, iyo ko yan sugod sa oh. Iya rin kurang niya.
Labi ay ligo.
Gani ba? Pero kapoy na mo kita.
Iyo ko yan sugod sa
Ito na ra makuha to ang.
So ito po yung sakahan ni Nanay Lorna mga kababayan, no?
Mawag man pad man bakli bang. Mawag pad diyo. Sika na nadaw na
Nakapasyal na kayo dito sa bukid ni na, uh, bukirin na Nanay, Nanay Lorna.
May magbonos man nila buyag pagkaki.
Sakahan, palayan, mayroong mga mais at saka sa inuuwian niya. So hanggang dito lang mga kababayan, maraming salamat po sa inyong lahat.
Bisaya ra ba ko? Ano Maduag.
Hmm.
Bye-bye. Kasama natin si Ma'am Aya, si Nanay Lorna.
Madoag magnaon ko kuwa tuk. Ikaduang ko na.
So maraming salamat po sa inyong lahat.
Mawag magmaon kay.